Hello guys! Welcome back to my channel and today's video, pang-apat na araw na po ni Kulet sa amin at napakalaki na po ng improvement ni Kulet. So as of now, nandiyan po siya sa kulungan niya at pinakain ko po siya kasi sa mga oras na ito po, nire-ready ko na po ang kanyang pagligo. So dahil po liliguan ko siya, dahil gusto niya rin naman po lumabas, ayan, ilalabas po muna natin siya. Kasi gustong-gusto talaga niya po lumabas eh. Tingnan niyo paglabas ko yan, tingnan mo, tatakbo-takbo na naman nitong si Kulet talaga. So dahil paliliguan kita, Kulet, so yan. At itatabi lang po natin itong kanyang kulungan dahil ibabalik natin siya ulit dito. Kulet! Oh, ayan si Kulet. Halika dito, Kulet. Dahil paliliguan na kita na. Halika dito, ayan, maganda na yung balahibo mo. Oo, oo, oo. Huwag kang makulit, Kulet. At ire-ready ko na po ang kanyang pagligo. Ayan po, tinungtong ko siya dyan. <laughs> Di naman yan basta-basta tatalon, guys. Gustong-gusto niya maligo. So, titimplahan po muna natin yung kanyang sabon, sulfur soap, para po yan sa balat niya at saka yung kanyang shampoo. Isang takip lang po. At si Kulet po, wala dyan. Nagtatakbo-takbo na naman po yan. So, kukunin ko muna si Kulet at ayan na po, start na. So, ganyan ko lang po yan paliguan. Hindi ko na po pinakita sa inyo ha, pero inayos ko po yun. Tapos ayan po, nilagyan na rin natin ng shampoo. And then, pupunasan na po natin siya para matuyo. Ito pong mga pampunas niya po, kada ligo niya iba-iba eh. Kasi hindi ko na po ginagamit yung ano niya, yung dati niya at mabantot. Kaya nililinis ko yung mukha niya kasi yung mga sumasayad po kapag siya ay ano, kumakain, umiinom, tsaka pag umamoy-amoy po sa lupa. So ayan si Kulet, nililinis ko talaga. No, yan na. At pagkatapos ko po siyang paliguan, ayan, napakasigla niya na. Ayan po, nilalagyan ko po siya ng antifungal and hair growth para po yan sa kanyang kati-kati. Malamig naman po yan sa katawan niya. Oh. Malinis na ikaw, Kulet.
So guys, pang-apat na araw na talang po ni Kulet sa amin at napakalaki na po ng improvement ni Kulet. So ayan. Okay, pagkatapos po niya, syempre ibabalik ko muna po siya kasi pag pinayagan mo yung maglabas-labas, taktakbo, ay naku, madudumihan yan si Kulet. Dahil didikit sa kanya yung mga alikabok. O dito. O yan na siya oh. Tingnan niya naman. O, ba? Kailan ang improvement niya? Pagulo lang yung buhok niya. Hindi na namin siya binoblower guys eh, para tipid din sa kuryente. Ayan, hindi naman po malamig.
Nutrition.
O, ano Kulet? Ano? Ano? Gusto mo lumabas, no? Kasi yan, gusto ka niya talaga lumabas. Gusto makipaglaro. Nang makipaglaro. Oh. Kahit inaantok na siya, oh. Pipilit niya pa, oh. At dahil dyan, papakainin ko po siya ulit kasi konti lang naman po yung kinain niya kanina. Oh, by the way nga pala, umiyak-iyak siya kaya yan, pinayagan ko muna siya maglaro kahit konti lang. Oh, hindi ka bababa, Kulet. Madudumihan ka. Mamaya-maya ibabalik na rin kita. At ibabalik ko na po siya. Okay, ibabalik na natin si Kulet. Yan po natatapos ang kanyang araw ngayon. So guys, kung nagustuhan niyo po ang videos na ito, don't forget to subscribe. Pindot niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-support. Thank you and God bless.